Yes! Good afternoon, mga kapaksiw. Andito na yung mga grupo namin. Grabe, no? Punta kami sa aming lola doon sa Tugatog Cemetery. Ito yung mga kapatid ko. Ayan, mga kapatid ko yan. Ayan. Ito naman yung aking asawa ng aking pamangkin. Hi! Hello. Ito yung apo ko. Hi! Ito yung kapatid ko. Hi!
Mahal pala mo.
<laughs> Ito yung aking pamangkin.
350 isa.
Anak. Ha?
350 isa.
350. Hi! Uy, bakit dumilim? Yes, mga kapaksiw. Alam niyo, mga kapaksiw, sa buhay namin ay talaga namang magkaisa ka para lang kahit papaano ay maganda ang buhay. Ayan ang papa namin, oh, nasa taas. Hello, love. Hello, papa. Love you, papa. Ayan. Greet mo, papa.
Ano bigo?
Happy birthday.
Happy birthday. Happy fiesta sa inyo pa. Fiesta ng mga kaluluwa ngayon.
Naglalaro ka na eh.
Kagabi nanaginip ako. Alam mo, grabe. Ang panaginip ko, kilala ko pa sa mukha yung babaeng kausap mo. Ang tagal ninyo nakipag-negosasyon.
Mawala na si Papa.
Di ko alam kung ano yun.
<laughs> Huwag mo daw siya alalahanin. May
May babae na siya doon.
Huwag mo na daw siya alalahanin. May shota na daw siya doon.
<laughs> May syuta na raw ikaw dyan sa heaven. O, ikaw ah, ayusin mo lang buhay mo. Ayan, asan na kayo yung iba kung ano, ito yung flower na dadalhin namin, oh, mga kapaksiw. Ayan ang flower. Ito yung flower namin, dadalhin namin sa cemetery. Happy fiesta naman sa ano, sa lahat. Happy fiesta, happy, ano ba yun?
Magsilayas kayo dyan, mama. Ano siya?
Hi!
Alala ko nakakatawa siya, ba't si Don makadaan? Isa pa to. No!
Naka-live oh.
Video ko.
Hoy!
Patanaw.
Ayan, gana, gana. Oh, ayan na, aking kapatid, pumasok na yung pinakapanganay sa lahat namin. Hindi yan makakasama kasi paralyzed kasi po yan eh.
Doon na!
Ay, Diyos ko, mga kapaksiw, grabe. Na, nakakatuwa lang ang buhay. Naku, baka matanggal yung ano ko, John.
May tinataguan ka ba? Ayaw magpakita.
Muuga. Yan. Hello. Hello, Mama.
Sumaingay ang tiyan.
Tatlo yan, Mama. Doon yan sa kabila. Mama. Kuya Ate, eh, Kuya Ate, Ate Ye, Mama Dila, Mama Biding. Hi, love. Ito yung asawa ko.
Ay, pa. Wala daw siya intindihin kasi may babae na daw siya doon.
Naginip ako sa iyo kagabi. Ang panaginip ko, may kausap ka. Tapos, yung pa nagtitinda ng mantika yung sa bayan, ang mukha. Tapos, grabe ka talaga, pati sa panaginip, iba. <laughs> Oh my God. Nakakatuwa.
Nakakatuwa?
Oo, natutuwa.
Ikaw na natutuwa, ma. Ito yung video natin, yung mukha ko, pinagtakpan mo na.
Ay, ganda naman. Oh.
Ako yung bra ko kita, wala ka, kulay green.
Yes. Thank you very much, mga kapaksiw.